Isa lang talaga ang nakapasok na lehitimong media dito sa KOJC compound. Hindi natin sigurado kung paano nakapasok ito si Gretchen Ho ng One News dyan sa compound na yan. Kaya nga nagngingitngit sa galit ang mga katulad ni Mr. Jason Sa, Maharlika at iba pa dahil daw yung mga binabalita na daw si Gretchen Ho ay pawang kasinungalingan. Yan. Pinagmumura pa po si Gretchen Ho ni Mr. Jason Sa. Ganyan kademonyo ang mga katulad ni na Jason Sa. Kaya ayaw papasukin itong mga media, mga lehitimong media, dahil gusto nila ang naandyan ay ang SMNI lang. Para nga naman, okay, ang ibalita ay yung mga positibo pagdating sa kanila. Dahil napakarami pong kabulastugan, napakarami pong pang-aabuso ang hindi nababalita. Pang-aabuso kanino? Sa mga kapulisan. Ang ibinabalita po ng SMNI ay yung mga KOJC members kuno ang inaabuso, hinaharas at sinasaktan. Ganyan kalala ang pagsisinungaling, ang kasinungalingan nitong SMNI. So eto yon, tignan nyo, hinaharang po talaga nila. Members of KOJC created a human barricade to prevent members. At yun nga, talagang hinaharangan pa po netong mga miyembro ng KOJC. Pero ang totoo niyan, sila-sila, itong mga ulupong na ito ni Quiboloy ang naghahagis ng pagkain ng baboy, tinutulak-tulak, minumura-mura, binivideohan sa mukha itong mga kapulisan natin, yung kabastusan na itong mga ito, dinuduro-duro. Ganyan po kabastos itong mga tinatawag na missionary netong KOJC. No wonder kasi ganyan ang kanilang leader eh. 'Di ba? Akusado ng karumal-dumal na pang-abuso. Natural lamang na itong mga ito ay lalabas din na pareho ang ugali ng kanilang leader. Nakakaawa kung tutuusin, ano ho, dahil nabulag na, nabaluktot na ang kaisipan nitong mga ito. Marami pa dyan.